Ito guys yung unang pag-vlog ko muli na kulang na kami. Ayan, isang malungkot guys na pangyayari yung aming inaano ngayon, yung biglang nawala guys yung aming isang kasama. Ayan, kung napapansin niyo guys, pagka ako'y do sa unang video is makikita nyo kaming apat na magkakasama sa video. Ayan, nawala na guys yung isa. Sobrang nakakalungkot kasi nasanay na ako na narito siya. Kapag ka pumupunta ako dito sa malalayong lugar is kasama talaga siya. Ayan. Alam niya na yung kung sino siya. Alam ko happy ka na dyan. Ayan. Mamimiss ka namin. Sobra. Sa tuwing kami gumagala, ayan, ikaw ang yung aming napagkukwentuhan. Namimiss namin yung part na nagmumotor ka. Sana okay ka, maging masaya ka na dyan. Ito guys, tulad pa rin ng dati, narito pa rin ako sa Butangyad. <clears throat> Yan, papunta ito guys ng Butangyad. Ayan, dito lang parang talaga kami makapunta talaga dun sa ano, sa may dagat doon. Doon sa parte na yun, kung napapansin nyo guys, yung dagat na yun doon. Yun sana po pinupuntahan namin dati. Kaso, yun nga, hindi pa namin sure ang daan dito. Hindi pa namin sure yung kung ay okay na ba. Yan, kung okay na yung daan papunta doon. Ayan. Kaso nga, yun nga lang, makarating man kami doon is nakakalungkot, nakakainip. Kasi, yun nga, tulad nung sinabi ko, is kulang na kami. Ayan, mahirap. Mahirap guys kapag ka yung isang tao ay napalapit na, yung lagi mo siyang kasama, kapag ka biglang nawala, ay talaga namang napakasama. Sobrang inip, lungkot. Sobrang lungkot. Ayan. Alam nyo guys, yung ano, anak-anakan ko yun eh. Anak-anakan ko yung umalis na yon, yung nawala na yon, anak-anakan ko talaga yon. Anak yon, anak siya ng napangasawa ko. Ayun, tama, di ba? Yun, kaya sobrang naiinip ako guys. Pasko, Paskong Pasko. Yan, biglang ganon, tapos magdiriwang pa ng bagong taon. Yan, hindi alam.
Kung may saya pa ba. Yan. Sabi nga nila, pag may lungkot, may sayang darating. Kapag may saya, yan, may lungkot na dumating. Kasi nung nakaraan nandito siya nga, yun nga guys, eh, naging masaya kami, magkakasama kami. Nung nawala naman siya, biglang lungkot. Ayun. Yan. Huwag po ninyo guys kalilimutan din guys yung pag-subscribe po sa YouTube, sa aking YouTube, and then mag-click po kayo ng notification bell para po kapag ako po ay nag-upload ng aking mga video, eh, ma-notify ko naman po kayo guys at makapanood po kayo guys sa aking mga ina-upload na video. Ayan. Hindi pa naman po talaga kalakihan yung aking YouTube channel. Ayan, kung sa ano po guys is mabibilang pa rin yung aking mga manonood. Ayan, kapag ako'y nag-upload guys, ayan, nalulungkot din ako kapag ako'y nag-upload na konti lang guys yung mga nanonood sa aking YouTube channel. Is tanggap ko naman yun kasi sino ba naman ako sa inyo, di ba po? Ano, nalulungkot din ako guys sa nangyaring ano, sa krimen na nangyari do sa kay Joel Nuesca. Ayan. Grabe ka. Naturingan kang pulis. Naturingan kang tagapagtanggol ng naapi. Pero anong ginawa mo? Ikaw yung nang-api. Grabe, hindi ko masikmura yung napapanood kong mga balita tungkol sa'yo. Ayan. Mahirap banggitin sa YouTube eh. Hindi naman siguro lahat ng pulis ganon. Hindi lahat. Talagang namumukod tangi ka, Joel Nuesca. Ayan. Sobra yung ginawa mo sa mag-ina, hindi ka na naawa. Pati yung matanda, kung anong ginawa mo. Dinalawang putok mo, talagang hindi ka na nagtira ng kahit na konting buhay, talagang sinagad mo. Ulo, inulo mo talaga. Sa isang simpleng bagay na pag-aaway, is madadala sana sa magandang usapan yan. Pero wala. Grabing ginawa mo. Doon sa mga kay Mystica, inakampihan mo pa mga ang abusadong yon na pinanood mo naman, sinapanood mo naman siguro yung balita, di ba? Ako nanggigigil din sa iyo, Mystica eh. Sobra. Sobra yung ginawa mo. Talagang inano mo pa yung mga pulis. Yung pulis na yon, buti nga, ganon ganyan. <laughs> Nakakatawa ka, Mystica eh. Nagpapasikat. Sobra kang magpasikat, Mystica. Napapanood ko yung comments mo, yung video mo tungkol doon sa nangyari na yon. Alam mo ba, lahat ng tao galit din sa'yo. Galit na galit din sa'yo, Mystica. Baka bukas-bukas. Alam na.
Alam mo, yung mga pulis naman is okay. Yan, okay naman yung iba. Bakit naman kasi nahahaluan pa? Nahahaluan naman katulad ni Joel Nuesca na sobra naman, sobrang abusado. Kitang-kita sa video. Kitang-kita sa video yung ginawa mo. Sobrang hindi masikmura yung kung mapapanood talaga, hindi masikmura yung ginawa mong krimen. Ayan. Kanina, ayan, napanood ko yung ano, talagang nakakaiyak, hindi ko rin mapigilan yung tumulo yung luha ko doon sa paglibing or sa paghatid sa huling hantungan nung mag-ina. Ayun, sa mag-ina na yon, sobrang nakakalungkot. Bumuhos talaga yung luha ng mga nakikiramay doon sa pamilya Gregorio. Ayan. Hindi man natin kaano-ano guys yung pamilya is talagang ramdam natin yung sakit na nangyari sa kanila. Sobrang sakit guys. Sobrang lungkot yung biglang pagkawala. Dalawa kaagad sa kanila yung nawala ng dahil lamang sa isang maliit na dahilan. Yun, yung pabigla-bigla eh, yung pero ang kinukomment ko lang, kung hindi dahil doon sa bata, alam mo guys, kung hindi dahil doon sa bata, siguro buhay pa yung dalawa eh. Kaso sumingit yung bata talaga para doon ang ano eh. Kung hindi sa bata na yon, sa anak ni Joel. Ayan. Yun lang aking mai-comment. Sana nangyari pa rin kayo guys. Sumusuporta pa rin po sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. And God bless you so much. Gumagabi na.